So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P G Vergara of Linyada ng Mamay. So once again, nandito ulit tayo upang uh, sagutin at sumagot sa mga katanungan ng ating mga subscribers sa comment section. Dahil sa mahal ko po kayo at priority ko po kayo na sagutin, eto po at babasahin ko isa-isa, okay, ang inyong mga comments hanggang sa maka-encounter tayo ng mga tanong, okay, habang uh, binabasa natin, sasagutin na rin po natin, okay? So, ito, ngayon lang, okay, ito po ay uh, comments doon sa bago nating uh, upload na kung papaano po uh, ang tamang pagbibigay ng killed vaccine or yung live vaccine para sa ating mga alaga upang maging healthy sila, okay? So, mega shoutout muna natin si Michael Sadicon from uh, Pinamalayan, Oriental Mindoro. So, idol, ito na yung hinihiling mo, shoutout kita, okay? And also kay uh, Denver Cortado, mega shoutout din idol from uh, North Cotabato. Ayan, so medyo malayo-layo. So thank you idol for always trusting and watching our videos. Okay? So ito po, galing kay uh, Urbano Amparo. Ayan, good evening idol. Ask ko lang po about sa Centrum. Pwede po ba itong one half tablet na tutunawin at i-apply ko by syringe po? Actually mga kamanok, sabi ko nga po sa inyo, ah... Uh, ito po ay tinutunaw sa tubig, okay? So, tunawin niyo po ito sa konting tubig, tapos pag natunaw po, kuha lang po kayo ng syringe, kahit one c c, saka niyo po ito ibigay sa inyong mga alaga. Okay? So, pwede po yun mga kamanok. Lagi ko po sinasabi sa inyo, pag napasobra po ang pagbibigay ninyo ng uh, vitamins na ganyan, so hindi po lahat yan i-absorb. Konti lang po yung, yung i-absorb ng mga yan, yun lang pong kailangan nila sa mismong araw na yon. The rest, kapag ka na-over, i-release lang po ng mga manok or masasayang lang po. Okay? Uh, also, uh, also mega shoutout kay Julie Ballesteros. Ayan, magandang araw sa iyo, idol. Thank you for always uh, commenting. Ito, galing kay Andrew Gungon. Ayan, so, idol, tanong lang. Okay, ako po ay may, idol, may tanong ako. May binigay sa akin na manok five months, pero sobrang payat. Pwede po bang tumaba? Okay, so medyo naglo-loading, ano? Teka lang, ha. Po, pwede po ba itong tumaba parang napasma? Okay? So, mga idol, sa ating uh, backyards talaga, meron talaga tayong mga alaga na talagang gagawin natin ang lahat para lang bumalik sila sa pagiging maayos, pagiging healthy, pagiging masigla. Okay? Especially kung iniingatan natin yung ating mga alaga. Okay? Especially kung itinitreasure natin yung mga ibinigay sa atin, yung ating mga alagang mga manok, talagang gagawin natin ang lahat para maging okay ulit sila. Okay?
So mga kamanok, ano po ang dapat nating gawin kapag kaganyan? Okay? So unang-una mga kamanok, kailangan nyo pong i-check ang kanyang health. Okay? Kung siya ba ay may sakit, may sipon, may halak, may pisik, okay? Yan po kasi yung ano, yung karaniwang nangyayari sa ating mga alaga na napasma. Kalimitan, merong sakit, sipon, pisik o halak na talagang uh, medyo uh, matagal nang hindi gumagaling. So, yun po ang uh, nagbibigay ng uh, stress sa uh, alaga natin or sa ating mga manok kapag ka sila is napasma at hindi tumaba. So, kasi po, kapag po may sakit ang ating mga alaga, tatandaan yung mga kamanok, hindi po niyan masyadong na-absorb lahat ng vitamins na binibigay natin sa kanila. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, gamutin, alisin muna ang sakit, ang sipon, bago kayo magbigay ng bitamina. Okay? Make sure, kung kayo ay magbibigay ng antibiotic, kailangan bago nyo siya tigilan, okay siya, masigla siya, magaling na siya. So kapag ka nawala na po yung kanyang sakit, saka po kayo magbigay ng vitamins, probiotics, para po mabilis ang recovery ng manok mula dun sa stress. So ganun po yung gagawin nyo. Unang-una, kung payat siya, stress siya, dry ang balahibo, make sure gamutin nyo muna siya. And kapag ka nasigurado nyo na okay naman na siya, wala na siyang sakit, magana siyang kumain. Kasi po, pag yung ganyang uh, pasma, nawawala po ang appetite. <clears throat> Kasi nga po, may sakit eh. Pagka may sakit, hindi siya maganang kumain. Pakonti-konti lang. So, kaya namamayat. Pero kapag ka siya is nagamot nyo na, naalis nyo na yung sakit, mag-start na uli siyang kumain ng madami. So, kapag ka nauubos na niya yung pagkain, so may something na problem lang sa kanyang absorption. Matakaw siya pero hindi siya tumataba. So, walang problema pagka ganon. So, ang gagawin natin dyan, pupurgahin natin, liliguan, then saka tayo magbibigay ng injectable supplements. So, kapag ka wala na siyang sakit, doon pa lang mag-i-start na makapag-absorb siya ng mas maraming nutrients na, na makakapagpaganda muli ng kanyang katawan. Okay? So, may magtatanong dyan, kamanok, ano ba ang sunod na po pwede kong ibigay sa kanyang pagkain? May vitamina ka bang advice para maging maayos muli siya, maging maayos muli siya, maging mataba ulit siya, maging uh, uh, bulto ulit siya, okay? So, hindi to sigurado mga kamanok, ano, kasi nga po, medyo siguro nagtagal na po sa pagkakasakit yung alaga mo, possible, uh, nagka-problema na yan sa mga vital organs niya, okay? Siyempre, nagka-problema na sa kanyang uh, uh, lungs, okay? O kaya yung mga air sacs niya. Kapag ka ganon, medyo mahihirapan tayo na muli siyang i-recover muli, uh, mula sa pagka-stress. Pero, we will try our best, okay? So sabi ko nga, backyard din po ako at hindi ko po pwedeng uh, isawalang bahala ito.
Hindi tayo kagaya ng mga farms na kapag ka nagkaroon ng problema, nagkaroon ng something na mortality o ganyan, eh, pinapalitan kaagad nila. Tayo, iilan, limitado po yung alaga natin. Kaya hanggat maaari, iniingatan natin, naalagaan natin, atin pong uh, binibigyan ng suplemento na muling makakapagpabalik sa kanyang sigla. Okay? Ganito po, ano? So, right after na magamot nyo po, okay na yung sipon, tapos na-priming nyo na po, okay, magana siyang kumain. So, magdadagdag ngayon kayo ng protein sa kanyang pagkain. So, ang protein po mga kamanok, yan po ang pangunahing kailangan ng katawan ng ating mga alaga para muli silang uh, maging maganda, maging bulto. Okay? So, ano namang protina ang kailangan? Kamanok, hindi mo kailangan bumili ng sobrang mamahaling mga okay, protein source. So, pwede ka magbigay dyan ng Jackie Oats, fermented Jackie Oats, halo mo lang sa pagkain. Okay? So, kapag ka naihalo mo sa pagkain, yun ang ibigay mo palagi sa kanya every time na siya kakain. Okay? Every time na kakain siya, halo ka lang ng ten percent ng fermented Jackie Oats sa kanyang pagkain. Tapos, monthly, pwede mo siyang purgahin. Okay? Pwede mo siyang purgahin, then paliguan, then bigay ka ng injectable supplement. So, try mo yung Vitamax pagdating sa alaga mo. Kung stags yan, zero point three lang. Kung medyo isang taon na mahigit, magbigay ka ng zero point five ng Vitamax. Makakatulong yan mga kamanok upang muling ma-reactivate yung kanyang uh, testosterone. Okay, para sa ganun muli siyang uh, maging uh, maayos, maging masigla, maging uh, maganda. So, gawin mo lang yun mga kamanok. Uulitin ko yung process. Ano? So, kailangan monthly, mag, uh, mag-priming ka, magpurga, magpaligo, then injectable ka sa kanya. Kung maaari, kung kaya ng budget, weekly, magbigay ka ng injectable supplement sa kanya. Make sure wala nang sakit yung manok ha. Make sure nagamot nyo na yung sipon, yung pisik o kung may halakman. Okay? Then, uh, uh, every two weeks, yun nga sabi ko, uh, maganda na papaliguan nyo rin para po yung balahibo maging shiny, maging maayos. Tapos, uh, ilagay nyo po sa, sa ano, sa, pwede sa T P kung ano, kung kaya, ano, sa T P, maganda diyan para siya ay maka makagala, makalakad-lakad, makapag uh, workout, workout, makakatulong yun para muling maging maganda. O kaya naman, magpakita ka kahit papaano ng uh, pullets para po sa ganun tumaas po yung testosterone level ng manok para mas mabilis po ang recovery ng kanyang katawan at mas maging maganda muli siya. Okay, make sure mga kamanok, tingnan nyo rin po ang appetite. Kung hindi nag-uubos ng pagkain, kailangan bawasan nyo po. Okay? Kung kailangan mag-fasting, mag-fasting kayo para tumaas yung appetite. Appetite po talaga yung napakagandang uh, ika nga, eh, napakagandang bagay na meron sa inyong mga alaga. Yung gana nila sa pagkain. Kasi po, kapag po ang isang manok maganda ang katawan, tapos biglang mawawala yung appetite, sigurado ako, bilang ka lang ng isang linggo, Mamayat po yan. Kaya maganda mga kamanok, alagaan nyo yung appetite ng manok, huwag sobrang dami ng pakain. Maaari i-measure po ninyo from thirty-five to forty grams lamang, huwag sosobra. Okay? So yun lang mga kamanok. Sana kahit papaano makatulong yung simpleng idea, simpleng uh, step-by-step tutorial ko kung papaano muling magiging maayos ang alaga mo, muling magiging healthy, muling magiging masigla, at muling magiging masaya ka. Okay? Kasi ikaw yung nag-aalaga ng manok mo. So for more video and advice, kagaya nito, mga kamamay, kung may katanungan ka rin tungkol sa pagmamanok, huwag mong kalimutan na mag-comment. Lahat ng uh, comment niyo sa comment section, binabasa ko po. Okay? So, see you for our next vlog mga kamanok. Mahal ko po kayo. Paalam.